Yung tumal is nilalabanan. Lagi kong sinasabi ito na yung tumal is nilalabanan, hindi ho sinusukuan. Tumal lang yan, bawi tayo next day. Hello everyone! Welcome back again to my channel class! <laughs> Guess where? Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana, ang inyong tinderang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte. <laughs> Ayan, so hello, hello, hello. Hello sa inyong lahat. Kamusta kayo? At eto na naman ako, <laughs> nagyayaw-yaw. <laughs> Ayan, so ngayon, may sasagutin lang ako na question doon sa ating video, si Miss Ruby Hana Hari 2107. Actually, matagal na tong ano niya, yung etong ano niya, itong tanong niya, pero ngayon ko lang talaga nakita nung nagsuscroll ako at saka tinitingnan ko yung mga unresponded comments. So nakita ko yung comment niya. So ano natin, sasagutin natin yung tanong ni ma'am kasi nag-comment siya doon sa video ko na sales target or sales quota is importante nga ba sa isang tindahan sa sari-sari store. Ayan. So sasagutin natin yung ano ni ma'am, yung kanyang tanong. But before anything else, shout out muna doon sa aking mga viewers at saka sa aking mga commentators sa ating videos. <laughs> Hello sa inyong lahat. Salamat sa pag-comment. Shout out nga pala kay Onin the Explorer. Hello, Mr. Onin. Ayan. Moonlight 68, Love 7, Love 1070, Funniest and Craziest. Okay, Ate JB, Sari Sari Things, Thea Veloria. Ayan. Thea Veloria at saka kay Jillian Atasha, cute TikToker ever. Ayan, si Miss Cute TikToker ever. Napansin ko agad yung kanyang comment kasi <laughs> na ano siya eh, na-catch talaga yung attention ko at saka nag-comment din siya dun sa video natin na yung tungkol dun sa bagong tindahan na nagbukas dito sa atin, dyan sa katabi. Sabi niya kasi, advice niya, <laughs> ay comment niya pala doon is mag-close na daw ako ng tindahan. <laughs> Wala niyo, huwag mo na ma'am, okay? <laughs> I-close natin ito pag hindi na talaga kaya. Pero ngayon, kaya pa nating igapang. Kaya gapang-gapang, laban-laban. <laughs> Ayan. So, kaya pa naman ma'am, okay? Saka na tayo mag-close pag hindi na talaga kaya. Ayan. Kay Ramel Salvador. Okay, Tans by Vlogs. Hello, Sir Tans. Ano, Sir Tons. Ten Tons by Vlogs. Okay. Christine Channel at kay Chang Vlog. Hello sa inyo lahat. So, hahawakan ko lang yung mic kasi rush hour dito sa aming area. At saka ang dami ng mga sasakyan na saan ang tawag dito?
Daghan sa sakyanan mulabay ba na saba kaayo. <laughs> Only Bisaya tendera kanang understand, okay? Ayan. So, hahawakan ko lang tong microphone ko kasi rush hour ngayon dito at saka marami nang sasakyan ang nagpa-pass by, ayan, dumadaan para mas lalong marinig yung boses ko. Ayan. So, sasagutin natin yung tanong ni Ma'am Rubihana Harid 2105. So, sabi niya, paano daw pag matumal days? Ano daw ginagawa ko if ever matumal? Well, anyway, as a sari-sari store owner, normal lang talaga na makakaranas tayo ng matumal days. Hindi talaga natin maiiwasan na makaranas tayo sa ating negosyo ng matumal. Kahit nga yung mga Robinson at SM, eh, nakakaranas na ng matumal days. So ngayon, i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko, lalong-lalo na pag matumal. Dito sa amin, matumal talaga ngayon kasi umpisa ng Ramadan. Buka kasi ng Ramadan last Monday, March, ano nga ba yun? Nung Monday, March 11, so yun yung buka ng kanilang Ramadan or umpisa ng kanilang Ramadan. So ngayon, matumal talaga kasi yung mga kapatid nating mga Muslim is nagpa-fasting sila. So when I say fasting, hindi sila kumakain during the day. Sa Bisaya, baka nang nagkuan bitaw kanang puasa or nagsasakripisyo, ayan. So, hindi ko alam kung anong oras sila nagsta-start ng fasting nila. Maybe 4 a.m., 5 a.m., or 6 a.m. Basta ang pagkakaalam ko po is 6 p.m. ng gabi. Ayan, doon na po sila allowed kumakain. Kaya dito sa amin ngayon, during the day, is ang tumal talaga. Hindi sila bumibili kasi hindi sila kumakain. <laughs> Hindi din sila nagsisigarilyo. Hindi sila umiinom ng mga soft drinks kasi nga fasting nila. <laughs> Sakripisyo nila yon. Yun yung ano nila, kasali sa kanilang relihiyon at saka sa kanilang culture. So ano nga bang ginagawa ko pag matumal tulad ngayon? So ang ginagawa ko, since hindi sila kumakain during the day, so ano lang, tinatagalan kong mag-close ng aking tindahan. Instead of 9:30 to 10 p.m., so ang ginawa ko is nag-close ako ng 11 to 12 kasi during that time, yun lang yung oras na bumibili sila ng yosi, mga soft drinks, at saka mga pagkain, at saka kung ano-ano pa. Madalas kasi pag gabi is gising kasi sila during that time. Pero kung hindi naman Ramadan, tapos ano, nakaka-experience din naman ako ng matumal. So ang ginagawa ko is naglilinis <laughs> ako ng tindahan ko kung ano-ano yung mga ginagawa ko para lang mapansin ng mga tao <laughs> kung ano yung ginagawa ko. Tapos magda-drop by sila dito. Tapos ano, instead na hindi sila bumibili, magbibili lang kahit ano, candy, gano'n. <laughs> Ayan. So nag-iisip ako kung ano yung pwedeng idagdag ko sa tindahan ko, yung mga ano ba, yung mga pang-attract, lalo-lalo sa mga bata. Ayan. So yung mga pagkain na candy na may dalang laruan, ganyan. Nililinis ko, nire-rearrange ko yung mga paninda <laughs> para mapansin talaga kung ano yung bago kasi yung mga customer o tapos yung mga dumadaan na regular customer mo Pagtingin nila na uy, nare-rearrange yung tindahan, ano kayang meron, o, di ba? Instead na madadaan lang sila, so makikiano pa yan, makiki-osyoso or di kaya maku-curious kung anong meron. Instead na magtanong, syempre, bibili na rin yan. Alangan naman na, ano, alangan naman tatanungin ka lang kung anong meron. Syempre, ano lang yan eh. Kunwari, bibili, tapos makikiosyoso na rin. <laughs> Yon, so ganon, nagre-rearrange, ayan. So, naglilinis, ganyan. Yun yung mga ginagawa ko pag matumal at saka nag-iisip kung ano dapat gawin. So, alam nyo ba guys, dati, guilty din ako sa mga ganito, no? Sa mga ganitong gawain, lalong-lalo na pag matumal at saka baguhan pa lang ako sa pagtitinda. So, pag matumal kasi, ang ginagawa ko, nakaupo lang ako tapos nagsi-cellphone. <laughs> Wala akong ginagawa, wala akong iniisip. At saka lagi kong binibilang yung aking benta. Tapos, konti pala. <laughs> Konti lang yung talaga yung benta ko. Lagi ko siya binibilang. Tapos, nalulungkot na din ako kasi, ano lang, maliit lang talaga yung benta ko during that time. At saka, wala akong ibang iniisip, wala akong ibang ginagawa. Nakaupo lang. Minsan, sa sobrang lungkot ko kasi sobrang liit lang ng benta ko. Kaya yun, lagi na lang ako natutulog. <laughs> I don't know kung ganun din ba kayo dati. Dati yon, yung baguhan pa lang ako. Natutulog ako kasi nalulungkot ako kasi kahit paulit-ulit ko bilangin yung benta ko, super liit pa rin talaga. Iniisip ko, sana kaya yung mga customer ko? <laughs> Nasaan na sila? Bakit hindi sila bumibili? So yung ganun yung mga iniisip ko. So yun, sa sobrang lungkot ko, tsaka sa kakaisip kung ano yung nangyari, bakit ganon, natutulog na lang ako. Or di ba kaya umuupo na lang at saka laging nagsi-cellphone. Nagsi-cellphone, nagsuscroll sa Facebook, yung ganun para lang malibang ko yung sarili ko. Hindi ako nag-iisip kung ano dapat yung aking gawin. At saka normal lang din naman na darating talaga yung mga araw na matumal talaga, no? Tsaka hindi naman talaga, ano, hindi naman palaging matumal yung ating benta. Tsaka bawi tayo next time if ever na malakas ulit yung ating benta. So huwag panghinaan. Yung tumal is nilalabanan. Lagi kong sinasabi ito na yung tumal is nilalabanan, hindi ho sinusukuan. Tumal lang yan, bawi tayo next day pag ano naman, pag malakas yung benta. So mas mabuti talaga may ano tayo, may ipon at saka may backup na ano, may backup tayong pera if ever hindi aabot yung ating benta doon sa ano natin, sa expected amount na kinakailangan natin. So dapat ay may extra pera tayo na iniipon para if ever na may mga bayarin tayo during that time is may ano tayo, may pangtapal. Para pag may bayarin tayo is hindi na tayo mamumroblema kung saan tayo kukuha ng pantapal doon sa ating mga bayarin. Huwag tayong panghinaan. Ganyan din ako dati, kaya ngayon natuto na ako. <laughs> Huwag panghinaan, instead maging creative. Ayan, maghanap ng ibang strategy paano makabenta. At saka hindi naman laging matumal yung araw, di ba? Kaya bawi-bawi the next time. If ever na maging malakas yung benta, at saka ano, mag-ipon, ayan. Hindi kasi laging ano eh, hindi kasi laging Laging marami ang benta, kaya if ever marami ang benta, kaya matuto tayong mag-ipon, ayan, mag-save ng kahit pa konti-konti para if ever matumal at saka may mga bayarin, may mabubuno tayong pera, extra pera para sa ating tindahan. Ayan. So, yun. Ito po sinishare ko sa inyo is based lamang po sa aking experience, yung mga ginagawa ko. So, that's it for today's video, guys. I hope I'll see you in my next video. Sana po ay mapanood pa niyo yung aking mga videos, lalong-lalo na yung aking mga business tips, business ideas, and business experience na aking sinishare dito sa aking channel. Ayan. So, that's it. I'll see you in my next video. Thank you nga pala sa lahat ng aking mga subscribers, sa aking mga viewers, ayan, sa aking mga commentators, guys. I really appreciate you sa lahat ka ng nanonood at saka sa mga nag-comment. So, kung bago pa kitang mga viewers, please don't forget to subscribe on my YouTube channel and then don't forget to click the notification bell para ma-notified ka in every videos that I uploaded. Ayan. Thank you so much and I'll see you in my next video. God bless and gracious everyone!